Ay, hello guys. Uh, napansin nyo, ginamit namin dito sa aming gutter ay sealant. Eh, sabi nila pangit daw yung sealant.
Damn!
Para sa akin, mas okay ang sealant kaysa Vulcaseal. Kasi ang Vulcaseal, pag nainitan, nagka-crack yan. So sa crack, doon dadaan yung tubig. Kaya marami kaming mga nirepair, puro Vulcaseal, puro crack yung Vulcaseal. Kaya yung mga dugtungan, laging unang nasisira
Oh my God! Wow!
sa mga gutter. Kaya napag-isip-isip ko, mas okay ang sealant. So far naman, sa ten years namin ginagawa, uh, binabalikan ko yung mga ginawa namin, okay naman, hindi naman nasisira yung mga dugtungan namin ng gutter. So yun lang guys, salamat.